So what is up mga bossing, ano? Nandito na naman tayo sa isang trailer release ng Bloxfruits. At ayun nga, sinasabi nga natin, eh nandito na naman tayo. So mamaya, antayin na lang natin siguro mamaya, lalabas na yung trailer ng Gravity, ng Falcon at ng Barrier. Barrier ba yun? Oh, Barrier. Tama. So nandito na naman tayo sa Bloxfruits release. So, ayun na. April 10, inilabas to. So, bulletin, it's finally here. A new age gravity update trailer reveal. So, mamaya magre-release na ng trailer ang Bloxfruits. So, ito, kahapon to siya in-update sa bulletin. At ito na nga, trailer. Ano, nakikita ninyo, merong meteor na tatama kay Indra. Ayan, may meteor. Ayan, nakikita niyo yan, meteor na tatama kay Indra at kay Ziolis. So, tamaan mo yan si Ziolis. Unahin mo yan kasi madamot yan sa fruits. So, the <laughs> next Bloxfruits update is almost here. And the trailer has already sparked a wildfire of excitement in the community. Packed with massive reworks, new content, meron bagong content na ilalabas, and long-awaited upgrades. So, ayun nga. As I can see mga pre, as I can see talaga dito mga pre is meron naman sila bagong idadagdag. So alamin natin kung ano yun. This chapter is shaping up to a monument shift in the game's history. Keep your eyes peeled because tomorrow the trailer drops and with it comes the future of Bloxfruits. So, ayun na nga. Kahapon to siya in-update. So, mamaya lalabas na yung trailer. So, abang-abangan natin sa YouTube. At ito pa. Red Ice, Broken Relics, and Silence Ends. Ito na nga.
What?
So, ito siguro yung magiging mukha ng bagong boss sa Tiki Outpost. So, basahin natin mga bossing ito. Basahin natin to para maliwanagan tayo. So, a new raid boss. So, ibig sabihin raid boss siya para siyang si RIP Indra sa Third Sea at kay Doking. Pero, malamang sa malamang, kadikit siya kay Doking at kay Do Prince. So, it's either parang si Doking at Do Prince lang siya. Pero at least meron ng bagong boss sa Tiki na kailangan mo ng quest para ma-open siya. So, napakaganda nito mga bossing. Aantayin natin to at ika-conquer natin to sa Bloxfruit pag lumabas na ito mga boss. So, basahin na natin.
It takes the slow stain of death. A dark energy drifts through the island for fallen souls. Fallen souls. Siguro parang kagaya siya ng Dough King and Dough Prince na papatay ka ng mga mobs para mag-spawn to siya. To rouse even flicker of awareness when enough has settled, the eyes of his stone watchers begin to glow. Not as a warning but as a sign. He is taken notice. Only when destroy what he holds dear and prepare to have the storm take flight.
So, ito na yung Falcon boss na sinasabi nila doon sa nakaraang trailer.
Prepare yourself as you may be the last hope. And the last hope? Ako, last hope. Tayo, last hope. Tingnan natin kung anong magiging kalalabasan nitong Falcon. Pero ang ganda ng Falcon na ano, Falcon boss, no? Tingnan niyo yung ano niya, yung ulo niya. Ayan, nakikita niyo yung ulo niya. Para siyang eagle na, alam mo yung Valkyrie helmet. Parang ganun siya. Tapos kita niyo yung wings, may stain of gold. So nagkakatagpi-tagpi na yung mga clues na inilalabas nila. Parang maganda to. Maganda to. So mapunta tayo dito. Ito na nga. Ito na nga, pre. Etong eto na. Etong eto na. Etong eto na mga pre. So kitang-kita nyo yan. Nandiyan na yung creation fruit. So wala. Sabi ko, di ba? Sabi ko, mawawala na ang barrier at mapapalitan na siya ng creation fruit. At wala nang falcon. It's eagle, mamin. Eagle fruit na, mamin. At syempre, gravity will be always gravity. Pero nawala na yung falcon at nawala na yung barrier. Naging creation na siya at naging eagle fruit na. So basahin natin yung mga nilalaman ng mga fruit na ito. Unahin natin si creation fruit, ang pinakabagong creation fruit mga bossing. Warp the arena with bursts of prismatic magic. So, alam na natin yon. The chaotic structure, conjured walls, props, and vibrant illusion to control space and confuse opponent. So, by the name creation fruit, magki-create nga naman talaga siya. Tingnan natin kung anong magiging itsura nitong fruit na ito pag lumabas, di ba? So, ayan, so nakikita natin, playground for creative, unpredictable players. Parang napakaganda nito pang PvP. Tingnan na lang natin dahil napakarami nating barrier sa inventory at matatry natin yan. At ang pangalawa, si Eagle Fruit mga pre. Ito na, Eagle Fruit. Hindi na siya Falcon, nagiging eagle na siya. So, dominate the skies with unmatched speed and style. So, ibig sabihin magiging mas mabilis siyang lumipad. Parang mapapabili tayo ng Eagle Fruit nito ah. Soar, dive, and strike in rapid succession while bombarding enemies with explosive feathers. Okay, so emphasize talaga yung feathers niya. Now faster, flashier, and built for non-stop aerial combat. So, napakaganda niyang pang aerial combat. Baka meron ng bagong, parang new meta for aerial combat. Ito na ata magiging new meta ng aerial combat. At last but not the least, ang ating gravity rework. So, ito na, gravity rework. Crushes foes under immense pressure. So, siyempre, gravity with empowered gravity control. So, mag-iiba din yung mga skills niya. Panigurado to. Collapse block. Pre, magkaka-black hole yung gravity. Gravity nila mag-black hole pa. Bend the battlefield, balance, and unleash planetary level force. Ibig sabihin nun, mas malakas pa to sa dragon. Base sa sinasabi nila, pero tingnan natin pag na-release na talaga yung prutas na to.
And more destructive than ever. With the reworked gravity fruit, no beast shall dare stand in your way. Wait, what? No beast? Ibig sabihin, beast fruit. Walang yeti, walang leopard, walang kitsune, walang dragon. So, ibig sabihin magiging dragon killer tong gravity? Depende na lang siguro kung magaling to. Anyways, punta tayo sa pinakadulo. And after a meteor crash at HQ, the bulletin team is taking a short break. No new stories until then. Will return ahead of the next update. Starting next month. Pre, kung bukas lalabas na yung update, I mean yung trailer, baka sa susunod na araw, yan na yun ang update. Kaya, huwag nyo na kalimutan mag-follow, mga pre.